Luto na guys yung ating pancit canton. Ayan na. Kain tayo.
Here, here, pa ching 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 ching.
May natirang kikiam guys. Pangpapak namin to. Papakin lang ba? Kasi marami siya. Ito ko yung atay. Iprito ko pala.
Play! Play!
Lagay ko na yung squid balls at saka kikiam. Haluin. Nilagay ko na din pala guys yung atay. Ay hindi, yung puso pala ng manok. Set aside lang natin. Then, lagay ko na yung bawang sibuyas.
Yes. Ang sa cameraman, yes or no?
Hot. It's so hot.
Lagay ko na guys yung atay.
Tell me yes or no.
Help me, robot.
Yes.
Lagay na natin yung gulay.
Teacher toilet. A place to the toilet. Chicken nugget.
Gulay pa lang guys, ulam na.
What? Eat the cake lane.
Ano?
Teacher toilet.
Yes, Calvo Gabriel, yes.
Lagay natin ng magic sarap. Paminta powder. Marami guys, para masarap. Tapos, konting toyo. Haluin. Yung gulay pa lang guys. Ang dami na.
So guys, ayan na, naglagay na ako ng tubig para magpakulo. Lagyan ko ng toyo. Tapos hintayin ko lang siyang kumulo. Ating kanton guys, ang pangalan is Miss Kita Canton.
Ha?
Pansit Canton. Ayan o, Miss Kit, Miss Me.
<laughs> Miss kita.
Miss Kita. Miss Me pala. Sorry.
<laughs> Miss kita.
General Santos. O, alam niyo na kung nasan kami.
Miss kita.
Miss Me pala guys. Miss Me. So guys, pwede nang ilagay yung ating kanton. Dalawa siya para marami. Para hindi siya bitin. Uy, gutom na gutom na mga mare.
More.
O, diba? Fountain, charis. So, ayan na guys. Lumubog na yung ating kanton.
Anong kanton?
Lagyan na natin ng toyo uli. Kaunti lang. Magic sarap.
Pasta.
Paminta powder. Lagay na natin lahat para masarap. At oyster. Dalawang peraso yan guys. Ayan o. Para mas masarap. Haluin ng bonggang-bongga. Natakam kasi ako guys ng pancit canton. Kaya naman nagluto ako. Pag naisipan ko talagang kumain, tara at magluto tayo.
Hindi yan lagi.
Lagay na natin yung gulay.
Play.
Haluin natin mga marriage. Luto na guys yung ating pancit canton. Ayan na. Kain tayo.